Malinis lang tingnan mga guys, no? Pero kung kuskusan ba, nag-iitom rin naman. So matapos natin limpyuhan mga guys, syempre babalik natin yan kay man matanlas na para masakyan ni Idol ang iya nga gwapo-gwapo nga bike ba. Ambot na lang gida.
Hello guys, mga morning. Ay, ara na may mga bike na pinambaklas dito sa may shop natin. So ay pakita natin sa inyo mga guys, yung hub niya pala ay Speed one Sniper. So tiningnan natin, ibang iba klase talaga ng mga puller kasi ito matatanggal natin yung bearing. So i-repack natin ito mga guys. Ito na, natanggal na natin ang kanyang mga pre-hub niya. Ito. Ito yung pre-hub niya. Oh. So tiningnan muna natin bago natin binuksan. Tapos paparepack ni Idol to. Ayun. Ayun pa yung harap niya. Ito, Speed one Sniper din. So bali ang frame natin ay Speed one. Ang ganda, di ba? Laki, twenty-seven point five. So papakita ko sa inyo si Idol. Sir, good morning. Thank you sa paglagaw. So gawin muna natin mga guys, no? Baklas muna tayo para mapakita ko sa inyo kung ano yung mga loob ng Speed one Sniper. Para aware naman yung iba kung bibili sila or hindi. Basta sa akin, maganda talaga to. Okay, buksan muna natin.
So ayan na nga ni mga guys, no? Bali babadbad doon na rin natin yung harapang gulong-gulong niya kasi nga ay papalusin natin yung mga biring-biring. Tapos hindi natin pinalagpas mga guys yung itinuro ni Idol sa atin, no? Yung bottom bracket daw kailangan nating limpyuhan, oo. Pero hindi tayo mga guys, no, nagmamadali. Hininahinay ko muna mga guys ha, kasi alam nyo naman yung mga pyesa ni Idol sobrang mamahal. Boka nami talaga sang iyang rotor disc. Oh, ay kalain. Hope yan mga guys, no? Ah, hopefully mahal, oh. <laughs> Naka-English ang animal.
Wow!
Marites muna tayo mga guys, no? Makita nyo naman siguro ang hub ni Idol ba o kanami nami pa, sobrang bago pa mga guys, no? Pero minsan niya lang kasi ito ginagamit, kaya sabi niya sa akon, limpyuhan daw natin, baka yung mga biring-biring niya ay hindi na maganda. Mas maganda talaga mga guys, no, na ipapacheck up nyo talaga yung biring nyo pag umabot na ng six to eight months. Oo, sa mga nagapamate, kahit hindi nyo ginagamit, ay mas maganda talaga palimpyuhan. Ah, kadalasan kasi nangyayari mga guys, no, tinatambak yung bike na nahugasan tapos na may nabilin-bilin na tubig-tubig. O ayun, nagkanda tuk-tok, so hindi na mapuslan yung biring-biring. O de, nakabatay mo. So ayun na nga ni mga guys, no, bali ginagamit na tayo dyan ng special tool sa bottom bracket ni Idol, no. Bali na baklas na natin lahat ng biring-biring, kailangan na natin itong toothbrush, no, nagamit tayo dito ng langis-langis. Siyempre mga guys, hindi natin pinalagpas yan, oh. Kita nyo naman sobrang itom. Tapos dito na tayo, oh, magpipiswit na tayo ng tubig-tubig, oh. Tapos hangin mga guys, no, para tinaw tinaw gid bla.
<laughs> Ay, ay, loko namin na sa ako nubra. Daw, do, dumarot.
Gago!
Bago natin mga guys ibalik yung biring-biring, no, at nilagyan ko muna ito ng pampadanlog para mag-press tayo mamaya ng special tools ay mahumok lang siya magsulod. So ito na, naplastar na natin mga guys, no, bali yung prehab na lang ang ating iipitin. Tapos siyempre lalagyan din natin yan ng pampadanlog mamaya, no, bago natin igulo. Pero dinugang ko muna ito mga guys. So yung bottom bracket ni Idol ay press ko muna para naman mamaya igulo na lang natin ba.
Kulba, ano niya bla, no?
Hindi man na yun eh.
Go, bigyan niyo, no? Woo!
Uy, uy, sana all.
So ayan na nga ni mga guys, no, finally bali na utakod na natin ang kanyang mga prehab at saka biring-biring. So nabatian naman ninyo siguro kanina ang Speed one sniper ni Idol. Grabe yung ragitnet niya pag nililiso natin, no. Kadalasan mga guys nagpapatakod dito, sobrang gahod talaga ng mga hub, no. Ay shout out sa Speed one, no, ah, baka naman mo. <laughs> Ay ambot na lang gida. So ayan na nga ni mga guys, no, balik na tayo dito. Bali magugulo na tayo ng ano, crankset tsaka bottom bracket. Pero hindi natin kalimutan dito yung chain ni Idol, no. Pag nakabit natin, lagyan natin ng papadanlog para magka-adjust tayo ng kambya mamaya, hindi siya magraragusros. Ay ambot na lang gida. Para makumplito mga guys yung ating lilimpyuhan, no, binunlot ko na dito yung siyak ni Idol. Tapos yung biring-biring side part, siyempre inuslo din natin. Tapos gawin natin mga guys, no, katulad ng ginawa natin kanina, tinutbrasan din natin tapos binanlawan para magtitinaw siya. O, kita nyo naman, lagyan na natin ng papadanlog, no, para naman mabilisan lang. Ay, pahid-pahidan ng kunti. Tapos igugulo na natin. O, ayan na, nagamit tayo mga guys ng special tools pa rin, no, para naman hindi tayo mabudlayan. Tapos wala gamit pokpok.
Wow!
So ayan na nga ni mga guys, no, bali nagkabit na lang tayo dito ng gulong-gulong para naman makita ninyo ang porma ng bike ni Idol. O baw, kadami gid man, ay ambot na lang gid ah. So ito na nga ni mga guys si Idol, no, kinuha niya na yung bike niya tapos nilagyan ng sticker. So maraming salamat sa inyo mga guys, hanggang dito lang si Idol nyo. Maraming salamat po. God bless you and then bye bye.